Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 23 ng Hulyo 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:49 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa gustong gawing batas ni Robinhood Padilla na babaan yung age of criminal liability to 10 years old. Yan po ano, ang title ko po ngayon ay Robinhood Padilla gusto babaan ang age of criminal liability at 10. Yan po ano, ay ang masasabi ko lang po dyan ay hindi niya alam yung sinasabi niya. Opo. O hindi siya nag-research siguro. May nagsalita lang sa kanya na ganyan at yung nagsalita sa kanya ganun din. Hindi rin nag-aral yun. Hindi pinag-aralan kung ano ang epekto niyan. 10 years old ay ibibilanggo mo. O <laughs> ay malabo po yan. Ang responsibility po ng mga 10 years old ay nasa magulang po. Nasa magulang. At yan ay kumakain pa yan eh. Kumakain pa yan sa poder ng magulang. Yang 10 years old. <laughs> Opo. Wala pang kakayahan yan mabuhay mag-isa. Kaya pwede pong pangaralan ng magulang o disiplinahin ng magulang. Yan po ano. Nasa Biblia po yan. Ngayon kung 18 na siguro at nagtatrabaho na, baka pwede pa. Pero hindi rin po eh. Hindi rin po eh. Kasi sa Israel po, yung anak na lalaki ay under pa sa poder ng magulang hanggang 30. Opo, hanggang 30 po yan. <laughs> Mga andun pa siya. Hindi siya pwedeng sumuway sa kanyang magulang. Ay pero nagbabago po ang kostumbre eh. Pero yan po ang kostumbre ng mga Israel na yan naman ay nanggaling po sa Diyos yan. Kung mapapansin nyo po, si Jesus Christ ay nangaral lang siya yung talagang public ministry at the age of 30 at siya ay namatay o siya ay ipinako at the age of 33. Wala na pong pakialam ang kanyang tatay doon. Opo. Ganyan po. At sa pag-aasawa din, ganun din. Ang mga lalaki po ay hanggang 30. Yun po ano. Pero may nag-aasawa din ng bata pa sa 30 yung mga lalaki kasi nga yun ang age na nakagisnan nila eh. Pero ngayon medyo nababago na ay kahit bata, 28 siguro, 27, yung lalaki ay nag-aasawa na. Sa babae wala pong problema. Ayan po ano, ang ibig ko lang pong sabihin dito, ang magulang responsible niya o responsibility niya yung mga anak niya. At pwede naman niyang disiplinahin o pangaralan dahil pinapakain niya po eh. Oh. Ngayon, dito po sa Amerika, pag halimbawa nakadisgrasya yung bata, halimbawa, nakabaril o nakasagasa o ano, nakapatay, ang kakasuhan po yung magulang dito. Opo, halimbawa, baril nung tatay o bata pa yung nakabaril, ay ang kakasuhan po ay yung magulang. Opo, at iyon din ang ibibilanggo muna dito po sa Amerika. Ngayon ay ano naman ang pakay ni ROBINHOOD PADILLA, bakit ganyan? Ay gusto raw niyang maalis yung mga juvenile delinquent o yung mga bata, wala daw kaparusahan, kaya ginagawa nila yan. Yun ang sabi niya, para maalis daw ang mga Yung juvenile delinquent dyan sa kalsada ay hindi po maaalis yan ng ganyan. Opo. Hindi po, ulitin ko lang ano, hindi masosolve ng batas ang problema na ganyan. Opo. Hindi po. Ang akala lang niya, kung gagawa siya ng batas, ay masosolve yan. Hindi po. Maliwanag po ang Biblia. No one is justified by following the law is evident. O kahit na nga, sundin mo na nga eh. Sundin mo na nga eh. Hindi pa rin maliligtas eh. O hindi ka rin makakaalis doon sa pagkaalipin ng kasalanan. Yan po ano. Yun lang faith o yung paniniwala mo o yung pananampalataya mo sa Diyos. Yun lang ang makakapag-justify sa iyo o makakaalis ng o makakaganda ng society. Yung pananampalataya sa Panginoon o paniniwala sa Panginoon, at doon ay gagawa ka ng mabubuting gawa. Hindi dyan sa batas. Ang batas nga iniiwasan lang yan eh. O iniikutan lang po yan eh. Kahit na anong batas yan. O, yung portrait eh, <laughs> hindi. O, iniikutan eh, hindi ba? O, hindi raw pwede yung portrait, yung immediate, ang impeachment kasi nga ay wala pa silang session. O, ayun, iniikutan nga eh, ang batas eh. Hanggang kaya nilang ikutan, iikutan po yan. Kaya bali wala po yan. Ngayon, ang solusyon po dyan ay pangaralan yung mga bata, disiplinahin. Yan po. At yan po ang itinuturo ng Biblia. Opo, nasa Biblia po yan. Ay, pero bago ko po ibigay, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga at pasalamatan sila itong sumusubaybay sa atin, ano. Salamat po sa inyong lahat kay Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Salminto, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Pernar ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Michael Apasible Bulletin, Atty. Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, ang sinasabi ko po dito, hindi uobra yang gagawa ng gagawa ng batas. Opo. Hindi rin maalis yan, yung mga juvenile delinquent na yan. Ang turo po ng Biblia ay pangaralan o disiplinahin. Sa disiplina po, kasama na yung ang tinatawag ng mga kwan, patpat, yung pamalo. Opo.
Tawag ng mga Kapampangan, patpat. Opo. Sa pagdisiplina ng bata ay kailangan ang pangaral at ang patpat, sabi nila, yung pamalo. O, ayan po ano, Proverbs 22 verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Nababasa po ito sa mga yung tinuturuan yung mga bata sa kindergarten. Opo. Nakasulat po yan sa kindergarten. Kindergarten. O, lalo na kung ang nagtuturo ay yung mga relihiyon. Meron sila kasi na child care yan eh. O yung hindi pa nag-aaral talaga pero naandun yung mga bata. Nakasulat po yan. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Kailangan habang bata, tinuturuan na po o kaya dinidisiplina. Kasama na po ang pamalo dyan. Yan po ang solusyon dyan. Hindi po gagawa ng batas. Deuteronomy chapter 6 verse 7. You shall teach them diligently to your children. Ay ano ba itong sinasabi na you shall teach them diligently? Yung nga ituturo yung kabutihang asal o yung aral po ng Diyos. Naandyan po yan eh. Opo, i-repeat ng i-repeat sa kanila para maitanim sa kanilang isipan. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Parating banggitin sa kanila yung palatuntunan ng Panginoon o 10 utos o mga bilin ng Panginoon. Opo, kahit na ano yan, i-repeat ng i-repeat sa kanila. When you sit in your house, kung nakaupo kayo, banggitin mo. When you walk by the way, kung naglalakad kayo, banggitin mo yung turo ng Panginoon o yung 10 utos o palatuntunan ng Panginoon o ano ba ang balak ng Panginoon. Lahat po yan, pwedeng ikwento yan habang kayo ay naglalakad. When you lie down, o bago kayo matulog, hindi ba? O, ay banggitin mo. O, and when you rise up, o, pagbabangon na kayo, ayan, banggitin mo na naman, hindi ba? Ganun po yan. Yan po ang Sinabi doon sa Deuteronomy, at ito ay mga Israel po ito. Opo, na turuan mo yung mga bata. Ang nakasulat po, ang nangyayari po kasi ngayon, hindi na natuturuan ang bata eh. Opo, hindi na eh. Kulang na sila sa turo. Kaya nga ganyan, lumalaki na juvenile delinquent. Yan po ano, hindi po pwede ang batas na yan. Kahit na patayin mo ng patayin yung mga bata o yung mga tao na sumusuway, wala din yan. Ganun lang yan kay Duterte na nilabanan ko na nang nilabanan yan. Yung gusto niyang patayin ang lahat ng adik, nilabanan ko po yan sa dyaryo, doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer. Doon po ako nagsususulat. And then doon sa Facebook. At ngayon na ito na ngayon sa kwan, sa dito na ngayon sa YouTube. Oh. Ano pa nakasulat? You shall teach them diligently to your children. Yun nga, yung sinasabi ko, yung kabutihang asal na nanggagaling po sa Diyos, ano? You shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Ayan po. Ngayon, ito po ay effective po ito. Effective, opo. Kasi ako, naranasan ko sa tatay ko, yan ang ginagawa niya eh. Kukuha siya ng mga kwento na galing sa Biblia, ikikwento niya sa amin. Magkakapatid kami. Oh. Pero may mga aral yun. Marami siyang alam na kwento eh. Aywan ko lang, hindi ko naman nakikita na nagbabasa siya ng Biblia, pero palagay ko ay naturuan siya. Opo, kaya alam niya yung mga istorya. Pati yung mga Bible verse, alam niya eh. Oh. Pero hindi ko siya nakikita na nagbabasa ng Biblia. Napakinggan niya siguro, kaya kaya niyang sabihin. Okay, Joshua 1:8. This book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it, for then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Ayan po ang nakasulat. Hindi ba sa Joshua? O ay ano ba yung Book of Law? Yung nga, yung ibinigay kay Moses, yung palatuntunan ng Panginoon. Hindi ba? O, this book of law shall not depart from your mouth.
Ay ang iba kasi sa atin, wala nang alam dun sa palatuntunan ng Panginoon eh, wala na eh. At ang iniisip ay pera. Kasi nga yun ang nakagisnan nila sa kanilang mga magulang. Oh, pera ng pera. Kaya ganyan. Lalaki ang bata na ay simple, kung yun ang nakagisnan niya eh, yun na ang susundin niya hanggang sa pagtanda niya. Ganun lang po yan. This book of law shall not depart from your mouth. O, kailangan pala memoryado o kaya kabisado. Para kung may kausap ka ay pwede mong i-share, hindi ba? Kung may nagtatanong sa iyo ay pwede mong ipaliwanag. Yun po ang ibig sabihin niyan. This book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. I-meditate nga eh. I-meditate. Oh. That you may observe to do according to all that is written in it. Para maisagawa mo. Ang problema kasi ngayon sa mga bata, wala nang alam eh. Dahil hindi nila naririnig. Ang impormasyon kasi ay nanggagaling yan sa pandinig. Opo. Yan po ang sinabi ng Biblia. Faith comes by hearing and hearing and hearing of the Word of God. Yan po. Hindi po siya nakikita. Ang nakikita ay kuminsan <laughs> eh, nalilito pa tayo eh. Pero kailangan mapakinggan po. Faith comes by hearing and hearing and hearing of the Word of God. Yan po ano. Kaya nga i-meditate eh. Shall meditate in it day and night that you may observe to do according to all that is written in it. Para hindi ka malito. Alam mo yung gagawin mo o ano ang susunod mong gagawin o ano ang mangyayari. Alam mo na yan. For then, you will make your way prosperous and then you will have good success. Ayan po. Yan po ang solusyon dyan. Yan po. Hindi po sa paggawa ng batas. O sige, gumawa nga kayo ng batas. Gumawa kayo ng batas na yung 10 years old ay ibibilanggo. <laughs> Paano mangyari yan? Lalo na kung ihahalo mo dun sa mga matatanda na, ay simple, susunod lang yung kawawa yung bata, gawin lang siyang alipin doon. O, doon sa kulungan, hindi ba? 10 years old, anong lakas niyan, hindi ba? O kahit na 12 years old, Kahit na nga 15 years old eh, wala pang lakas yan para labanan niya yung matured. Adi gagawin lang siyang alipin dyan, hindi ba? Oh. At saka sa pag-aaral po ng psychology, hindi gumaganda ang society sa pamamagitan ng paggawa ng batas. Hindi po eh, kasi nga yung gumagawa ng krimen, kahit na matanda yan, ang alam niya, hindi siya mahuhuli eh. Kasi nga iba ang orientation niya eh. Ang orientation niya ay wala siyang takot sa Diyos. Yun po. Ay pero kung may takot ka sa Diyos, ay hindi ka gagawa ng kasalanan kasi nga ang nakasulat ay pagbabayaran mo rin eh. Tignan nyo ngayon si Rodrigo Roa Duterte, adi nakakulong na siya, hindi ba? O, hindi niya iniisip yan. Ang iniisip niya ay sipain ko pa yan eh, hindi ba? Sisipain niya yung ICC eh. Ay pero, yun ang pag-iisip niya. Pero may Diyos po na mas makapangyarihan sa lahat na sinabihan niya ng stupid. Hindi ba? Sinabihan niya ng stupid ay ang sabi naman ng Diyos ay, "I am the Lord," sabi niya, "and that is my name, and I will not give my honor to others," sabi niya. I will not give my honor to others. Kaya nga ganyan ang mangyayari. Ngayon, ito mga sumusuporta din dyan, delikado rin po yan. Kasi sinusuportahan nila eh. Yung taong nagsalita ng God is stupid, just imagine, hindi ba? Ang Diyos na gumawa ng langit at lupa ay tayo, alabok lang tayo, <laughs> hindi ba? Alabok lang tayo eh. O at 70 years lang ang average life natin eh. Pero ay walang takot na murahin ang Diyos. Di ba? Wala silang takot. Ay lahat ng sumusuporta dyan, kahit na pa may bayad kayo dyan, pagbabayaran nyo din yan. Kahit na ginagawa nyo yan, at ito po ang sinasabi ko dun sa mga vloggers dati ay, kahit may bayad kayo kako dyan, guilty pa rin kayo kung susuportahan nyo yung tao na nagsalita na God is stupid. Oh. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay may natutunan tayo at dinadalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa ay bigyan tayo ng wisdom o makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.